Guys, may nakita ako dito isang magandang suhi. Oh. Yan oh. Yan, malaking puno. Yan ang sinasabi ko magandang suhi. Kaya nang kukunin natin mga around 5 or 6. Ayos na yon. At least may pandala tayo dun mamaya sa ating tinataniman. Para kahit papano ay may nagawa naman tayong tama. Sa panibagong araw, so kumuha tayo sa gubat. Magawa tayo ng suhi. Tagal-tagal na rin nung tayo na bakante. Meron kasi tayong karamdaman. Sunod-sunod. Nagdagdag pa ito. Kaya sobrang tumagal at hindi tayo nakabalik sa trabaho. Tingnan yung dinadaanan ko guys. Yan. Kakayanin natin to. Mangunguha tayo ng suhi. Kailangan natin magtanim maraming saging. Dahil in the future, tayo rin makikinabang. Pag nagtanim tayo, talaga sigurado may aanihin tayo. Layo-layo pa tayo. Dito pa lang tayo sa buli. Tuloy tayo. Malapit na, isa unahan lang tayo. Diyan sa taas ng konti tayo kuha ng suhi. Pahinga muna ako. Natanaw ko na dito guys yung magandang White Beach Puerto Galera. Dati hindi pa ganito kasukal ang kugon. Dahil madalas pa namin dinadaanan at syempre pinagkukuha na natin ng kabuhayan yung kugon eh. Talagang kinakarit yan, sinusuyod at ipinagbibili. Dito lang tayo sa malapit dito sa sagingan ni Uncle. Titingnan natin kung meron pa rin ditong mga saging na makukuha na suhi na pantanim. Eh kung wala, eh wala tayong magagawa. Ako kasi kumuha kahit na mga 7 piraso o 8 piraso para dadalhin ko mamaya kasi nakakautay na naman ang kamay ko, gumagaling-galing na ng konti. At makapagtanim tayo. Kahapon kasi nakapagtanim tayo ng 5 lakatan. Yan, salamat sa Diyos. At ngayon, sana makatanim tayo ng higit pa sa 5. Yan yung ating purpose ngayon. Sugod na tayo. Yan, at dito na nga tayo sa sagingan ni Uncle, mga payat, dahil lubog na nga. Yan, kukuha tayo dito ng suhi, pantanim doon sa ating tinataniman ng saging. Meron tayong nakita dito magandang suhi guys. Alam natin naman pag magandang suhi, mataba yung puno o malaki ang puno at patilos pataas niya yan. Guys, may nakita ako dito isang magandang suhi. Oh. Yan oh. Yan, malaking puno. Yan ang sinasabi ko magandang suhi. Kaya nang kukunin natin mga around 5 or 6. Ayos na yon. At least may pandala tayo dun mamaya sa ating tinataniman. Para kahit papano ay may nagawa naman tayong tama. Ngayon babawi tayo. Tatanim tayo ng tatanim habang may kakayanan tayo. Tanim muna tayo. Kuhanin na natin to. Wala pala akong dalang bareta guys. Kaya yung dala ko itong aking gulok na binili ko pa dun sa Abra na sa 450 na lang sa tao. Kaya pabino. Yan. Ito kukunin natin. Yan. Dahil itong saging na ito nakaranas na ng pagbubuyeg at pwede nang kunan ng suhi. Atakihin na natin to guys. Yan guys, nakuha ko na yung isang maliit na suhi. Ngayon titingnan natin kung pwede nga siya itanim. Check natin kung wala siyang sakit.
Kung makikita nyo guys yan, kung makikita nyo, puting-puti yan. Kaya tinitingnan natin kung may sakit yan. Puting-puti at wala siyang itim na parang mabubulok o parang naninilaw. Magandang suhi yan. Kasi kapag naninilaw to o parang nabubulok-bulok, mabubuhay siya guys. Kaya lang hindi siya aabutin sa pagbubuyig at talagang mapipinsala lang ang saging. Mahirap rin ang kalat ng ganitong lahi kapag kasira. Pero ito mabuti to guys, puti. Ganyan kapag kumuha tayo ng suhi. Bagsik na ng pawis ko, ang tindihan ng init. Yung cellphone nga napatakan na ng pawis ko. Pauwi na ako maya maya, isa na lang kukunin ko guys, promise. At yan na pala guys yung ating nakuha, 5 piraso lang. Mahirap naman ubusin yung mga suhi dito at syempre hindi naman pwedeng kunin yung mga bata pa. Yung mga saging na wala pang bunga, hindi po pwede yun guys, kaiba yun. Yan, kaya na munang kuhan natin. At tara, uwi na tayo. Init na eh. Ay guys, nakalimutan pala natin magdala ng sako kaya gagamitin na lang natin to. Ito ay tinatawag na pandong o tandong sa Muslim o sa Mindanao na bahagi. At yan ay medyo luma na, galing pa nga yan kay Lola Inday nung ako'y nasa Antique. At yan ay gagamitin na natin. Pakinabangan na natin. Sira na rin naman. Pambalot na lang natin ang suhi. At dadalhin na natin yung ating mga dala ngayon kasi sobrang init na guys. Sobrang tindi na ng init. Siguro ang oras ngayon ay nasa alas 10 na. Ako'y uwi na. Pawis na pawis na rin. Mahirap din sumuot sa gubat. Siyempre maingat tayo. Dahil dito posibleng merong ahas, di ba? Kaya tuloy na ako. Sobrang init na talaga. Hanggang sa muli. Tara na guys, pauwi na tayo. Siyempre, narito na sa likod ko ang aking mga kinuhang suhi. Mga anak ng saging. Pero ako muna ang kanilang daddy. Ako muna ang kanilang daddy. Lalagay ko muna dito na parang baby. Yeah, pauwi na tayo. Labas na tayo dito sa gubat. Yan. Hindi naman tayo maliligaw dito. May mga bakas naman. May mga nanguha na rin kasi dito ng suhi guys. Aray! Hirap. Nadali tayo ng tanrak. Yung mabulo. Yung parang tinik na matindi. Tuloy lang. Labas na tayo dito sa gubat. Gusto ko na umuwi. Sobrang init na. Nakalimang piraso naman tayo at sapat na yun. Oh. Ay, salamat sa Diyos. Dito na tayo sa pinakadaan. Ayan po. Pababa na ako guys. Hirap na. Hindi na ako halos makapagsalita. Nalulunok ko ng sarili kong laway. Sukal.